Five six seven series of twenty twenty-four. Dagiti uh, adda rangkap na babaen ti linteg iti uh, proteksyon da dagiti rumbeng hanga rumbeng ken dagiti karbengan da. Kaya madamdama, danto iti makadkadwa tayo nga abogado, maipapan ti dayta, ta panangipalawag na met kanya tayo. Ken uh, ininutan na nya nga i-discuss kanya tayo dagiti bambanag met kangrunaan dagiti kakabsat tayo nga adda iti rangkap na. With special treatment nga kunatay garod, ta isuda ket addan ti special needs kahit nasawan nya na idumduma nga kalinga, doble nga alaga nga intayo ipaay kadakwada ket haan nga rumbeng nga dagiti pagkapsutan da isu metten ti uh, gundawayan tayo tapno makalamang wenno adda ti aramiden nga madi kadakwada. Aside ti dayta ket uh, aside ti dayta mga kabombo ket uh, isuda pay ti victim nya iti bullying nga kuna tayo kangrunaan dagiti handa madepensaran iti bagbagida. Dagiti bambanag nga haan nga ammo ti kaaduan nya ilawlawag to amin kanya tay deta daytoy tumat uh, makadkadwa nga abogado ken kasta pay dagiti mat uh, bambanag nga um, maipaay iti linteg para kadagiti kakabsat tayo nga persons with disability. Ngem no man pay kasta kuna tayo, adu dagiti uh, pribilehiyo nga ipaay met ti gobyerno ken paglintegan um, iti law kadakwada. Haan nga maymaysa nga dudua no di ket di naisangsangayan daytoy nga linteg para kadakwada. So daytoy garod Proclamation five six seven ya para kadagiti mata um, P W Ds ken dagiti pay dadduma nga intayon to madiscuss iti daytoy nga programa. So agsubli tayo mga kabombo, damdamay ammo tayon to daytoy uh, abogado tayo iti daytoy nga malem. Nya kalpasan lang dagitoy uh, palagip tres minutos sakbay ti alas dos iti malem Philippine Standard Time.
Spend time outdoors. Rummuar, mapan agpasyar kadagiti parke wenno saan padasen ti mapan ag-hiking no kasta a weekends. Ti fresh air ken sunlight ket pasayaaten na ti rikna ken ingato na ti vitamin D level.
Ammuem ti basic first aid. Sursurwen ti ag-C P R wenno cardiopulmonary resuscitation. Kasano a trataren no adda nasinit wenno nauram. Ken no ania ti aramiden no adda iti nadangran. Babaen dayta no ammom ti aramidem, makaisalakan ka ti biag.
Ammoen dagiti cybersecurity basic. Agusar ti strong, unique passwords ken agusar iti two-factor authentication kadagiti importante nga account. Regular iti panang-update kadagiti devices tapno mailiklik iti cyber threats.
Ipakita ti resulta ti panagadal a ti chewing gum ket i-increase na ti blood flow iti utek. Pasayaatan na ti concentration ken memory. Makatulong ti chewing gum no adda trabaho a kasapulan ti naan-anay nga atensyon kas no agad-adal wenno adda ileplepas sa trabaho. Pilian dagiti sugar-free chewing gum ta masalaktiban dagiti ngipen. Padasen ta kasla adda katulongan ti utek kadagiti kakasta a sitwasyon.
Mangan kadagiti colorful fruits ken vegetables. Kunada iti Ingles, aim to eat the rainbow. Inayon dagiti prutas a naduma-duma ti kolor na iti diet. Kas iti nalabaga, kamatis, ti orange, carrots, iti green, spinach, blue, blueberries, purple wenno violet ket tarong. Kada kolor adda ipaay na a nutrients kas kuma iti antioxidants, vitamins ken minerals. Planwen dagiti taraon, no anya iti in-season tapno makapili ka iti kasayaatan. Naduma-duma iti kanen ket patibkeran na ti immune system ket maliklikan ti vitamin deficiency.
Limit screen time. Saan a palaluan ti agbuya, rebeng na ti regular a panag-break manipud kadagiti devices ket suroten ken aramiden ti twenty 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 rule. Kada twenty minutes, kumita ti twenty feet ti kaadayona iti lasod ti twenty seconds.
Ag-volunteer, makipaset kadagiti local causes kas iti animal shelter, food banks ken literacy program. No ammom ti tumulong makakonek ka iti komunidad a pagnanaedan. Makalangan-langan mo.
Tultuloy ti programa Bombo Doralex Sedlex. Pagrurayan mga kabombo ti koneksyon iti uh, abogado tayo iti daytoy nga malam. Nya daytoy man uh, panang-interpret iti judiciary ken kasta met daytoy uh, Supreme Court ket uh, nakumpleton iti draft iti first ever rule of Filipino Sign Language, mga kabombo. So, uh, malagip iti social media da iti maysa nga mestro, nya, manursuro. Social media in post da habang agkangkantada iti uh, um, pambansang awit ng Pilipinas, nya, habang agkangkantada iti uh, Lupang Hinirang, adda ti maysa nga mestro nga nakaagaw ti atensyon ti kaaduan. Numampay uh, di pagadalan da ket handa met nga umel wenno haanda met nga di ko natin garod haanda met nga awan met ti adu nga adarangkap na di ayanda ngem daydi nga way um, nag-sign language. No nya di kang kantaon ti Lupang Hinirang isu met ti iaak na, isa sign language na para kadagiti agbuybuya ken kasta met dagiti haan nga dagiti tuleng nya umel nga ubing. So, daytoy nga bulan iti uh, P W D Month, wenno Persons with Disability Month, ikantay mati highlight mga kabombo dagiti haan lang dagiti ubing kadagiti pagadalan nga mostly so dati target ti bully no di ket di amin nya daytoy mga kabombo. So adda ti meeting consultation nga napasamak niya iti uh, babaan iti technical working group nya kasta met ti um, paglintegan nya nga adda iti um, panangisuro wenno kangrunaan dagiti umel ken tuleng nya nga actively agparticipate kadagiti anyaman nga programa iti met lugar da. Haanda nga maitsapwera kunatayo. So iti paglintegan kay nasawan ket fully disseminate nga awan iti agkurkurang kay nasawan ket pantay-pantay amin. So once nga ma-prove by the Supreme Court en banc daytoy rules nga uh, na-finalize iti technical working group regarding mat kadagiti uh, or daytoy ka rules of uh, Filipino Sign Language ket uh, may disseminate nationwide tapno ti kasta ket uh, mapagtutungtungan ti kaaduan. So daytoy nga rules ket involved dagiti deaf individuals nya, they can communicate clearly with judges, lawyers, witnesses, and other court users. Kunana. So daytoy nga rule, kinasawan maikkan iti uh, nananay nga importansya karbengan tunggal maysa, umel ka man, bulag ka man, haanka nga makangngeg, nya, amin nga nasaksiam. Kasi adda ti dakkel nga saludsod. No kas pangarigan dayjay witness ti pammaltog ket umel wenno ti witness ti pammaltog ket um, tuleng ngem nakita na. Nya, umel man wenno tuleng wenno bulag, no isu na ti witness ti maysa nga kadakkelan nga krimen, kasano nga ma-admit, kasano nga agbalin nga witness? Diba? Dagiti dagiti curiosity nga adda ti kapanunutan iti kaaduan. Uh, no maipapan no dagiti tattao nga adda ti ranggap na. Nya, apay valid nga ta? Nya, kunada garud kuno makabagsol iti maysa nga pukol ke mamati da nga ta.
Agbalin ngata nga suspect, may consider ngata nga witness no met haan na nga nakita ngem nangngeg na di pammaltog, dagiti kakasjay nga saludsod iti kapanunutan. Ngem, ilawlawag amin dayta, mga kabombo, iti makadkadwa tayo iti daytoy nga programa ni Attorney Kidd Ruiz Castro. Welcome, Attorney, ti programa Bombo Doralex Sedlex. Nagasat nga panagbisita ditoy Vigan. Numan pay <laughs> expect ko, Attorney, nga dumawas kay ti studio. <laughs> Good afternoon, Attorney. Okay, nakamute, Attorney, nakamute.
So, yes, hello, good afternoon, ma'am. Ken kadagiti nayat met nga dumdumngeg kadaytoy nalatak nga programa yo. So, actually, we have visited Vigan last uh, yesterday kasi meron lang kaming importanteng uh, pinuntahan. So, syempre, pag nandun ka na sa Vigan, pumunta kasi kami sa uh, Land Bank branch dyan sa may San Ildefonso. So, Sir Rodel, hello, good afternoon. And also to our boss, si Sir Sunny Alegre, Alegre ng Magsingal. So, dahil pumunta tayo dyan, uh, so we use also our time to visit Vigan again. So, maganda talaga dyan. Actually, I enjoy being there kasi parang um, <clears throat> laging uh, festive yung ano, yung ambience. And of course, sa ating mga uh, upland, yung mga gusto naman ng mga malalamig sa mga upland municipalities natin dyan. So, I really enjoy uh, staying there in Ilocos Sur kasi nga magkaiba eh. So yung mga, pag may historical na vibe ang gusto mo, so doon ka sa may part ng Vigan. So pag gusto mo ng beach, punta ka ng uh, part ng Vitalis, ganyan. Santiago. So pag gusto mo naman ng malamig, so pwede kang pumunta somewhere in Suyo and Cervantes. Okay, and as well as San Emilio, maganda dyan. Okay, so uh, <clears throat> how I wish na maka-attend ako one time ng live sa inyo, ma'am. So, uh, anyway, uh, yung ating pag-live naman at dito sa uh, ano natin, uh, sa via social media, sa Zoom. So, hindi naman na di-discount yung ating effort kasi yung lang difference is yung venue. But anyway, uh, dahil nga sine- we just celebrated yung ating tinatawag na uh, yung ating mga P W Ds kasi ito yata yung ano nila eh. Ito yung week nila. So merong actually uh, ano yan eh, uh, isang linggong kaganapan na idineklara alinsunod sa Proclamation number five ninety-seven series of twenty twenty-four. So bago lang ito. So yung may temang innovation para sa inklusyon, pagbuo ng sama-samang komunidad na inklusibo. So actually ito ay uh, nagbibigyan ng pagkakataon ang ating mga uh, local government units na magkaroon ng malikhaing solusyon at pagsulong sa technology upang mapaunlad uh, ng higit. Okay, yung accessibility at equity para sa mga Pilipinong may kapansanan. Okay, so naghahanap ngayon ng ating mga local government units ng bagong paraan upang mapabuti ang access sa education, okay, sa health or kalusugan, trabaho at iba pang mga sa, at iba pang serbisyo na kailangan ng ating mga uh, P W D. So, uh, good thing na meron ng mga sikat na mga celebrity na merong silang mga tawag nito, mga uh, members of their family na syempre hindi naman nila kagustuhan actually na magkaroon ng member ng family nila na P W D. So, uh, dito kasi sa, when you talk about P W Ds, sa atin dito sa Pilipinas, ay syempre hindi pa rin siya lubos na tanggap, hindi, hindi pa rin ante nga na-acceptar nga uh, fully accepted in the Philippines uh, kung ang ating pag-usapan ay tungkol sa mga P W Ds. So they remain to be uh, minority, so na hindi siya napagtutuunan ng pansin. So ngayong hapon, uh, we were going to uh, discuss it dito sa radyo, and hopefully mas malawak yung ating masasakop uh, na masasakop natin pa, kasi uh, gusto nating mas marami pang taong makakarinig ang tungkol dito kasi uh, as, uh, yung gaya ng lagi kong binabanggit, merong kapansanan man o wala, uh, meron tayong pare-parehong karapatan sa ilalim ng batas. Or more often than not, mas marami pa sa kanila dahil nga ang ating uh, mga batas, nire-recognize niya yung limitation that can be done by P W Ds. Kaya uh, ngayong hapon, isa-isahin natin para ma-orient yung ating mga kababayan, iti kalugaran tayo, nga madi makaammo, dagiti kalintegan, dagiti uh, kadwa tayo nga adda rangkap na wenno disability. So, kitan tayo no ana dagiti uh, ana ti makunkuna dito'y linteg tayo maipanggep kadetoy. So, but then again, we have to accept the fact na before we are going to discuss, pag-usapan muna natin kung ano ba talaga yung mga challenges uh, pertaining to people with disabilities in the Philippines. So, uh, siyempre, as we all know, pag nakikita mo, no, kitaan tayo, talaga nga adda dagiti banag nga uh, they were, uh, this serves still as a challenge because of the lack of respect or acceptance with people to people with disabilities. Kaya na uh, sa sacrifice ang kanilang quality of life, uh, and of course yung kanyang kanilang social integration and access to opportunities. So, pag titingnan mo, there are still barriers that persist that deeply rooted to our social, economic, and cultural factors. Kasi, siyempre, di ba ngamin, no, makikita tayo, uh, uh, nakakalungkot isipin na pagdating sa social media na sana ay nagagamit sa wastong paraan, like yung pagpapahalaga sa karapatan ng ating mga P W Ds, ay hindi po nangyayari. So, mm, more often than not, ginagawa pa silang yung hindi maayos yung kanilang treatment, di ba? Na some other people use them as a opportunity na maging trending sa social media, yung kanilang pang-abuso. And then later on, magsosorry. Okay, so ano ba kasi ang tingin ng batas? Okay lang ba na mag-sorry lang sa ating mga P W Ds kung meron tayong ginawang form of discrimination or pang-abuso sa kanila? So, sasagutin natin, but definitely, ang sagot natin dyan ay wala po. Okay? So, meron po kayong pananagutan sa ilalim ng batas. Hindi po pwede na sorry lang ang sasabihin po natin. Okay, anyway, uh, pag-usapan po ulit natin yung mga challenges and tingnan natin sa ilalim ng batas kung meron ba itong mga kasagutan. So, unang-unang challenge ng ating mga P W Ds would, in, P W Ds would include, una po dyan is yung public transport. Okay, so meron tayong public transport. Kaya nga ngayon, di ba, minomodernize, ma'am, yung ating public transport kasi nga yung ating mga public transport pa lang, meron na silang uh, tawag nito, uh, meron ng discrimination because of that limited infrastructure na wala man lang ramp.
Mm-mm.
Okay, designated. Okay, makikita natin may designated seating. Pero yung designated seating na ba yon ay talagang nakalaan po sa kanila?
Mm-mm.
So, kung titingnan mo, it is making it difficult for P W Ds to travel independently. Kaya dito sa Pilipinas, pag nagta-travel po sila, eh, siyempre nahihirapan ng mga yan dahil nga, uh, dahil di ba may limitation nga yung kanilang movement. So, in other countries, they are given respect kasi ngayon ang tinuturo ng kanilang uh, ng kanilang mga batas. Dito sa Pilipinas, meron we have the similar laws, but then again, when it comes to implementation, doon tayo nagkakatalo. Okay, so pag yan nga yung binabanggit natin na challenge would include yung sa transport pa lang, di ba? Buti nga dito, from if you're going to Vigan via Sinait, uh, I, I mean from Sinait to Vigan, napapansin mo meron ng mga modern transport.
na nakikita. So, tingnan natin kung compliant sila, di ba? Kaya nga nag-modernize sila in order for them to, yung ating transport to be modernized in such a way that they should be compliant with what is required by law. So, isa na dito yung ating uh, tinatawag na, uh, yun nga, yung pagkakaroon ng mga ramps or designated seats for P W Ds. So, buti nga dito sa, sa Sinait Vigan pa lang, pag nakikita mo, meron akong ano eh, nakikitang mga buses na talagang compliant. But then again, hindi pa rin mawawala na meron pa rin mga uh, transport, uh, trans mode of transportation. Kaya nga yung jeepney natin, uh, hindi naman sa kagustuhan ng gobyerno na we phase out because that is part of our history. At syempre, gumastos na rin yung mga uh, drivers natin para yan ang kanilang source of income. But then again, pag titingnan mo kasi hindi po siya compliant sa batas. Isa na rito yung, syempre, yung mga pangailangan ng ating mga uh, P W D members. So, nahirapan yung mga P W Ds na sasakay po sa ating mga jeepneys. Kaya yun ang ina-address ng ating modern transport. Isa lang doon sa ina-address ng modern transport. So, next is of course yung another.
Okay. Um, Attorney?
Yes, ma'am.
Attorney, uh, anya ti kwa, anya iti pananagutan, wenno anya ti sangwan ti maysa kas pangarigan, aware met ni driver nga adda ti rangkap na di maysa nga pasahero na, eh still pinagsakay na di may kalima nga tugaw. Uh, narigat nga makapagna, kas pangarigan, attorney, babasit di maysa saka na. Ket anya iti sangwan ti maysa nga driver in kaso, attorney, nga binaybayan na nga kasjay di uh, maysa nga pasahero na?
Okay, ma'am. So, no, no pansin tayo recently, di ba ma'am, adda daytoy uh, nangyari iti maysa nga bus company nga dagiti aglilinom ba. So, same is true with the violation of the rights of our P W Ds the, that might have uh, that might cause the isu ti rason no apay nga makanselar dagiti prangkisa da or mabalin depende di gravity of the offense that was committed, but but based on what you have uh, told na example, so baka pwedeng masuspend yung ating transport group na yan uh, kay na merong discrimination nag nagawa sa mga P W D. So pwede po yan na pwede po kayong masus- masuspend yung inyong franchise, hindi po kayo makapag-operate for several days or months, okay, dahil po sa hindi uh, pagsunod sa, sa nilalaman ng ating batas, gaya ng pagbibigay uh, ng upuan para sa ating mga P W Ds. Dito kasi sa Pilipinas, uh, parang napapansin natin na hindi na siya dumadat, hindi na siya dumarating sa point na yon. It's because uh, we are forgiving. Okay, so minsan mapag ano tayo eh, ma, Naintindihan natin, lalo kung ang pinag-uusapan ay yung uh, it will affect the the yung trabaho ng tao na yon, like driver, mawawalan siya ng trabaho. But then again, we have to remind them na hindi po ganun dapat yung uh, sana na uh, parusa doon sa ganong mga pang-abuso. Kasi ang nangyayari, paulit-ulit na lang. Okay, so dahil walang napaparusahan ng kung anong nang nakalagay sa ilalim ng batas, so that's the reason why some people would tend to abuse it. Kaya tingnan nyo yung nangyari sa isang transport uh, uh, transport corporation, di ba, na uh, the the buses of the transport corporation napatigil. So that only means na ganun po kagrabe ang pwedeng mangyari sa isang transport group or transport uh, corporation or cooperative kung merong mga violations na nagawa po sa ilalim ng batas. Could you imagine, mas, masisira yung ilang araw na mag-operate sana yung inyong negosyo dahil lang sa pang-aabuso.
Mm-mm.
So, sa ating mga drivers, we have to remind them na uh, siguro sa inyo, wala, par, uh, walang miyembro ng inyong pamilya na kasali doon sa ating P W Ds, but then again, uh, meron pong kahit na hindi, wala tayong, uh, I mean, walang miyembro ng ating pamilya na member ng P W Ds, kaya siguro hindi tayo aware, but then we have the laws. We have the laws uh, na kailangan natin pong sundin.
Okay.
Okay, and of course, that would might cause the revocation of the franchise of your transport, uh, of that tra- particular transport business, kung um, lalo na kung that would result to a, yung because of the gravity of the offense, ba yung nung pang-abuso, eh, baka pwedeng mawalan pa ng prangkisa yung pinagtatrabahuan nyo. Okay, so uh, next yung ating pag-challenge is actually yung physical structure, infrastructure. Napansin po natin na karamihan sa ating mga public places, yung mga government buildings, schools, healthcare centers, uh, lack accessible features na wala silang uh, ramps, tactile paths, and even elevators, which creates, of course, barriers to basic services and social inclusion sa ating mga uh, P W Ds. Wala pong physical structure. So, like for example, di ba? Buti ngayon, naging part na siya ng ating Seal of Good Governance yata, na part of their compliance pagdating halimbawa sa area ng D S W D ay yung pag-require sa mga uh, offices nila na kailangan pong lagyan ng uh, daanan po ng ating mga uh, P W Ds. So meron na tayong mga nakikitang may ramp. So that's already a manifestation of their commitment na sumunod po sa ilalim ng batas. So pagdating sa mga buildings, requirement po yan na meron po dapat yan. So uh, siguro it's because marami ng uh, marami ng mga establishmento na naipatayo prior to this law. But then again, uh, ang isipin na lang natin kung meron po tayong negosyo, uh, lagi nating tatandaan na yung paglalagay po naman niyan ay makakadagdag po sa bilang ng ating customer. And of course, sa ating mga customer naman, pag uh, na yan ay uh, binibigyan natin ng pagkakataon, di ba? Na yung ating mga P W Ds, siyempre nakaka uh, nakaka-build up din ng ating uh, yung imahe ng ating negosyo, and we will be able to attract more. Yun na lang muna ang isipin natin. But then, if you look into the law, requirement kasi yan na meron pong mga ganyan na, okay, yung mga uh, public infrastructure. Okay, next is we have yung ating digital accessibility. Kasi, uh, of course, yung access to online services uh, will